Ayan. Magluluto si Buddy ng ano ba yan? Cake ba? Yan. Itlog, margarine, Milo, Milo flavor. Tapos yan, may sukal, may harina, tapos may baking powder. Tapos lagyan niya daw niya ng Coke. So ayan. Lalagyan niya ng Coke. Tansya-tansya lang yan mga kapayatot. So ako naman is mag-aaral. Pa, siyempre, pagdating ng panahon na gusto natin magluto, eh, makapagluto tayo ng ganito. Yun lang pala yun. Wala kasi siyang yung, yung bilog ata ba yun guys? Ano yung tawag doon? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Mm-mm. Para pag hinalo-halo mo, bilis siyang maano, madurog mga ganyan. Yung kung gumagawa ka na yung icing, yun yung gina, ano, ginagamit. Tapos yun kung ano pang kukunin niya. Kutsara pala. Kasya ba yun?
Ayan.
Ang liit naman ng mangkok mo kasi. Yan, tansya-tansya lang din guys. Si Mister Baker. Yan. Daming alam guys, no? Hindi lang marunong sa pag-ooperate ng bako yan. Marunong din mag-operate ng ano, kutsara. Oh. Ako, marunong na ako pag ano lang, mga yung pancake lang or hot cake. Yun yung alam ko na luto-lutuin. Pero yung mga ganito kasi guys, maano lang na siya, madali lang naman siya gawin. Kailangan lang nating ano, uh, tingnan. Hindi yan kakasya part. May harina pa, may asukal pa. Ay, yung asukal ata, tutunawin ata yan sa ano, sa tubig. Tapos lagyan siya ng asin konti, di ba? Pampano yung asin, eh, pampalasa eh. Pandagdag lasa ba yung asin? Mas maganda kasi talaga pag may asin siya.
Lah, dugay man eh.
Dugay na.
Wala man gud ta katong ano, direct mix lang siya. Katong murag blender.
Mm-mm. Kung may blender sana kami guys, <laughs> madali lang. Pero ito mano-mano eh. Pero next month guys, pag makasahod kami, pag makasahod ako, bili na ako ng ano. Bibili ako ng oven, yung maliit lang para pang merienda lang namin baga dito. Pag gagawa siya ng mga tinapay. So, makalibre tayo ng merienda, maka, makasave pa. So, i-set aside muna. Tapos iwan ko anong next na gagawin niya. So, ayan. Ilalagay niya na yung baking powder. Baking powder. Yan, kunting asin. Tansya-tansya lang guys. Yun. Next is sugar. Yan. Mm-mm. Ganun. Halo-haluin. Tapos lagyan niya ulit ng Coke. Ganun lang pala yan guys. Sa mga marurunong dyan, paki-comment nyo naman kung ano, tama ba o hindi.
Kung tama ba yung ginagawa.
Para madagdagan naman yung knowledge namin sa pagluluto ng cake. Cake to siya na mano-mano lang siya guys. Pagkatapos nito is yung finished product niya is eh, ipapakita namin sa inyo. Yan, set aside. Yan, harina ulit. So, ito, at saka ito. Tapos harina na naman. Yan, konting harina lang siya, mga one-fourth ata.
Yan, pwede na.
Tapos lagyan niya ulit ng Milo. Ang daming Milo guys. Ganun pala yun. Tatlong ano. Yung Milo natin is seven hundred fifty grams ata yan.
Ah, no. two hundred grams yung Milo. Tas mix na naman. Mix lang ng mix. Tas lalagyan ng condensed milk. Yan. Isang lata. Iwan ko kung tamang ano na yan siya. Yan lang, yan lang yung pang ano. Tapos asukal lang yung pang patamis. Ayan, mix-mix ulit. Siyempre, ang natirang konti is iinumin ko guys. Yan. Kailangan pala siyang ano talaga. I-mix well siya. Tas kailangan siyang malapot. Oh, saan pa kayo? May, kung may, may, may asawa na yung asawa niya, may baker pa. Tapos may operator pa na ano, excavator operator pa. Saan ka pa niyan? Pag ang asawa nito nagloko, may asawa ka na ba, Part? Oh, wala pa pala.
Wala pa.
Pag nagkaasawa to, tapos magloko yung asawa, napaka ano na no. Luging-lugi na talaga. Saan ba siya makakahanap ng lalaking ganito?
Adoy. <laughs> Patay tayo dyan.
<laughs> Ah, di ba guys?
Makita yan ng asawa ko.
<laughs>
<laughs>
May asawa na pala. Umamin agad guys. Ay, natakot bigla sa asawa. Uh, baka mapanood ng asawa niya to. So, misis, oh, saan ka pa nito? May baker ka na, may operator ka pa ng ano, bako. Tas, may asawa ka na pala, tapos may baker ka pa, tapos operator pa, o saan ka pa? So, mix-mix lang natin.
Mix lang natin.
Yung ano.
Hanggang mawala yung parang na- namumuo.
Mm. Ah, so yung namumuo pala guys, yung mga, hindi namumuong pag-ibig ha. <laughs> Yung mga namumuong puti-puti, kailangan daw yan alisin. Yan, mga ganyan. Mm-mm. Ito pala dapat yung trabaho ko guys, hindi niya sinabi eh. Dapat sana hindi lang ako nag-video, kundi tumutulong din sana tayo sa pag ano, pag paikot-ikot. <laughs> Pinaikot-ikot. So, pag na ano na to guys, pag naluto na, ipapakita na namin sa inyo ha. Medyo mahaba-haba na to eh. Ayan. Cut muna natin dito.